Kumustahin naman natin ang mga aktibidad sa ikalawang araw ng multilateral maritime exercises sa ilalim pa rin ng Balikatan 2024. Mula sa karagatan ng Sulu sa Palawan, may ulat si Patrick De Jesus live. Patrick?
Maan, sama-sama pa rin naglalayag ang mga barko ng Pilipinas, Amerika at France sa pagpapatuloy ng multilateral maritime exercise ng Balikatan 2024 ngayong araw. Gamit ang mga air asset, isinagawa ang cross-deck landing sa ikalawang araw ng multilateral maritime exercise ng Balikatan 2024 sa bahagi ng Sulu Sea. Kasama pa rin dito ang mga barko ng Pilipinas, Amerika at France. Isa itong BRP Davao del Sur na sinasakyan ko sa mga landing dock ships ng Philippine Navy na may kakayahang makapaglapag ng mga helicopter. Isa sa senaryo sa cross-deck landing ang CASEVAC o Casualty Evacuation gamit ang AgustaWestland 109 helicopter ng Pilipinas. Isinakay ang pasyenteng nangangailangan ng atensyong medikal at inilipat sa isang barko. Isa pang senaryo ang touch and go o pagsasanay sa kakayanang makalapag ang isang helicopter sa barko. Lumapag ang AH-160 Airbus ng France sa BRP Davao del Sur. Lumanding din ito sa iba pang mga barko.
This is the first time na merong French helicopter na nag-land dito sa flight deck ng LD-602. So that is very significant na makita natin that we are capable to conduct flight quarters operations together with our partners. It will require yung coordination between the bridge team and then the flight deck team natin. So kailangan coordinated and synchronized yung kanilang mga movements, and yung communications are very clear from the helicopter control room going to the pilots na ating mga helicopters.
Malaking tulong ang pagsasanay sa cross-deck landing na magagamit kung magkaroon ng emergency ang mga tropang nakaistasyon sa West Philippine Sea.
Ma-apply naman natin siya especially kapag may mga emergencies. One classic example is kapag may mga medical illness ng ating personnel sa mga different islands, we could actually use our aircraft to transport from the islands going to the vessel and then proceeding to the medical facilities.
Bukod sa cross-deck landing, nagsanay din sa replenishment at sea o paghahatid ng mga supply na tubig, pagkain at krudo mula sa isang barko patungo sa isang barko.
Maan, narito pa rin tayo sa bahagi ng Sulu Sea, northeast mula sa mainland Palawan. At gaya nga ng aking nabanggit kahapon, isasagawa rin itong multilateral maritime exercise hanggang sa labas ng 12 nautical miles territorial waters sa bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas o partikular sa bahagi ng West Philippine Sea. So marami pa nga aktibidad, Maan, ang nakalinya at tuloy-tuloy itong MME ng Balikatan. Sama-sama pa rin maglalayag ang mga barko ng Pilipinas, Amerika at Pransya. Maan.
Maraming salamat sa iyo, Patrick De Jesus.